Magandang araw sa ating lahat, mga idol. Tara, samahan niyo akong mamitas ng utong. Ito ang tawag ng mga Ilocano sa gulay na kahalintulad ng sitaw, mga lodi. Pero sa totoo lang, magkaiba ito, mga karils. Ang utong ay ganito ang itsura, mga idol. Maiksi lang siya, may habang 5 hanggang 8 pulgada at may bilugang mga buto. Matigas na balat kapag magulang na pero pwede pa rin siyang gulayin. Ang gulay na ito kapag niluto ay napakalinamnam, karaniwang hinahalo o isinasama sa pinakbet ng mga Ilocano, mga karils. Samantala ang sitaw ay may haba na 10 hanggang 20 pulgada ang bunga. May manipis at malambot na balat kahit ito ay magulang na. Medyo manipis at mahaba ang mga buto. Ang taniman ng sitaw ay may balag para ito ang kapitan kapag mamunga na, mga idol. Magkaiba man ang variety at tawag sa gulay na ito, ngunit parehas lang ang sustansyang dulot sa katawan natin, mga idol. Dahil may vitamin C, iron, vitamin B6, magnesium at calcium, mga lodi. Kaya naman ugaliin natin magtanim ng gulay sa bukid man o sa bakuran natin, mga idol. Kung walang lupang taniman sa bakuran, pwede sa mga paso o kaya sa empty plastic bottle, mga karils. Nakatulong ka na sa kalikasan, may libre ka pang gulay na pang-ulam dahil sa panahon ngayon, napakalaking bagay ang may libre sapagkat mahal ang gulay sa palengke, idol. That's all for now. Thank you for watching!